Oh, ayan guys, dito na kami sa tuktok ng bundok. Nakaraos din. Nairaos din ako ni ni Red. Oh. <laughs> Hindi tanggal yung uh, kadena. Putang na, wala akong kadena sigurado. Durog ako, hindi maaahon to. Ayan guys, ayan nandun. Ayan, ayan yung dinaanan natin. Ayan yung Lawad, Mabio. Ito na nga, ayan ang uh, daang hangin doon sa kabila. Tapos Trinity Falls, dyan na sa baba. Titingnan natin kung makakarating pa. Ayan na, ito na mismo yung ano, yung uh, Sierra Madre. Sa likod pa niyan. Marami pa yan, ilang bundok pa yan. Yan yung tatlo, yung Trinity Falls, Abalon Falls, Verdivia Falls dito. Ah, uh, saan na ba? Pag di andito kakita mo yung ayun, Digos Hills. Ayun, yung uphill ng Digos Hills. Yung uh, Eagle Cement. Ah, ano pa ba yung mga ano dyan? Marami, ang dami pa. Ito naman, uh, andyan yung daan ng Talbak, puntang Kalawakan. Tapos punta ka ng Mabio, andyan na nga yung Mount Lawad. Tapos sa kabila niya, andyan yung San Miguel, uh, Gapan, Arayat, uh, Manila, uh, Bataan. Yan, sa dulo, ayun, yung mga bundok na yan, papuntang Bataan na yan. Dingalan dito, sa kabila naman na to. Dami, halos tanaw mo na rito. Ang ganda niya sa gabi, city light. Yan, okay, Pampanga yun, yung mga bukirin dyan sa Pampanga. Malolos. Halos tanaw mo dito. Dito naman sa gawin na to, yan na yung mga, ito na nga sa uh, gawing Angat. Yan, dyan, sa kabila ng bundok na yan. Hmm. Dami pa dyan, may rami naman falls dito sa kabila na to. Diyan naman ang pupuntahan natin minsan. Sa gawin naman dyan. Dito, saka na muna ulit. Wala na yung mga daan eh. Okay guys, try natin makarating pa. Hapon na rin. Tingnan natin kung makakarating pa tayo sa Trinity Falls.